Good morning, guys! Ayan, so after 4 months na pag stay dito sa Canada, ay babalik na kami sa India. Ayan, so nag-ayos na ako ng mga gamit ko. So ready na silang i-pack. Pwede na silang ilagay sa bag dahil nga kami ay uuwi na. So, mahaba-haba din yung 4 na buwan na pag stay namin dito sa Canada and time to go back to reality na sinasabi nila. So, tapos na ang holiday, tapos na ang moment of truth, tapos na ang pagbabakasyon. Kaya, back to reality na. Pero ibig sabihin pa rin kasi, hindi rin din kami uwi sa bahay namin kasi magwi-winter na doon and super, super lamig. And hindi talaga kami nag stay doon kapag winter. So, umaalis din kami. Kaya mamimiss ko talaga yung bahay namin. So, makikita ko lang yung bahay namin siguro sa March pa. March or April. Kasi pupunta kami sa isa pang lugar, sa isang parte or part ng India na summer doon, mainit ang panahon doon. Hindi naman ibig sabihin mainit. Ibig sabihin wala silang winter. So, mas maganda mag-stay doon para makaiwas ka ng winter doon sa lugar namin. So, ganun ang ginagawa namin. Kasi super, super duper lamig. And alam niyo naman kapag winter, malamig and minsan nakaka-depress, diba? So, iniiwasan namin yon. So, babalik kami sa India, pero hindi kami sa bahay namin uuwi. Sa March pa kami uuwi sa bahay namin. March or April, depende pa rin kung magugustuhan din namin yung lugar na pupuntahan namin. So, pwede pa rin kami magtagal doon. So, ayan, namimiss ko na ang India, namimiss ko na yung mga although kumakain kami ng Indian food dito, pero namimiss ko na yung nagluluto ka sa kusina, sa bahay mo. Although yung tinitirhan din namin dito is bahay, pero namimiss mo yung sarili mong kitchen, di ba? Lahat naman tayo mga babae, gustong-gusto natin doon sa kitchen natin, nagluluto tayo ng mga pagkain. Kasi doon natin inihahanda yung mga pagkain natin mula breakfast, fast lunch and dinner, di ba? So, talagang namimiss mo. Yun yung pinakamismong part ng bahay nyo, yung kusina. Pero namimiss ko lahat. Namimiss ko lahat yung especially sa living room namin dahil meron akong upuan doon na pinakagusto ko lalo na sa gabi. Ayan. So, thank you guys for watching my videos. Hindi pa ako masyadong nag-upload. Hindi, yung mga pinapakita ko lang mostly are yung mga autumn kasi gusto ko rin magkaroon ng privacy of my life. So, hindi pa ako masyadong nagvi-video ng tungkol sa sarili ko. Mostly ay Sa mga pinupuntahan kong mga lugar. So gusto kong ibahagi sa inyo yung mga beautiful places na nakita ko, na pinuntahan ko para makita nyo din. And mostly this month, mula nung dumating kami, ay mga videos ng fall season dito sa Canada. So pero pagbalik ko, magkakaroon ako ng time, so ipapakita ko naman sa inyo yung mga beautiful places, historical places na napuntahan ko na sa India. So marami na akong napuntahan na places sa India. Marami na akong nakitang historical places. At kung nanonood kayo, makikita nyo yung mga Indian, mga historical places na napuntahan ko na sa India. Nag-enjoy naman ako dito sa Canada. Marami naman din akong nakita na napuntahan na, pero hindi ko pa rin talaga naibabahagi. So thank you for watching. Bye-bye.